25 days. So ito na yung melon ko ngayon. Bali ano, i-share ko lang kung paano ako mag-pruning nitong melon. May ano kasi dito, may importante na dapat talaga maagapan bago pa lumaki yung ano, bago pa lumaki yung melon. So ito, i-ano natin mga master, pakita ko sa inyo. Ayan. Yan yung 25 days. Nasa ano to, nasa isang talampakan na mahigit. May mga ano na siya, may mga panibagong sanga na sumibol. Ito. May ano yan siya dito mga master, may sanga dito sa puno. Kasabayan nung ito, yung pinaka main na talbos. May kasabayan siya dyan na dalawang sanga. 13 to 15 days, makikita nyo na yan. Nandyan na, sumisibol yan. Yan, inagapan ko tanggalin yun. Kasi, ano yun, grabe mag ano yun, grabe mag sip-sip ng abuno. Kung hindi siya matanggal, kung hindi ko siya natanggal, malamang ito, hindi pa to ganito kahaba. Siguro mga nasa, wala pang isang ano to, wala pang isang talampakan. Kasi kung ano yung haba nitong main na talbos, ganun din siya, ganun din yung haba nun. Kaya kailangan talaga dito sa melon, mabantayan yung paglabas nun, yung talbos na dalawa. Ang ano nun, ang bilis lumaki. Mabilis pa siya sa main na puno lumaki. Ipakita ko sa inyo mga master kung anong magiging itsura pag hindi ano, pag hindi natanggal yun yung dalawang sanga. Ito may ibang ano na rin to, iba rin nangyari kasi dito. Nasira yung ano, nasira yung pinaka main, yung main na talbos, tinusok ng ano, tinusok ng uod. Ngayon, wala na akong ano, wala na akong paraan na magawa diyan kundi buhayin yung dalawang piraso na talbos, yung sinasabi ko nga na malalaking talbos. Ito na yun siya. Yan yung dalawang piraso na yan.
May ano dito, may nangingitim. Observe ko nga kung anong ano to. Ano to, malamang punggos to mga master. Hindi naman nalalanta yung ano eh, pero parang duda ako dito, ano to. Gummy stem blight ito eh. Pag gummy stem blight ang tinatamaan dyan yung puno. Tapos nalalanta yung dahon. Hindi naman lahat. May part lang ng puno ng halaman na nalalanta. Punta tayo sa ibang puno. Ito. Ito yung sinasabi ko mga master. Ayan. Ito yung main. Yung main na puno, itong hawak-hawak ko. Yan yung dalawang sanga. So, mapapansin nyo dyan, pare-parehas yung ano yan, pare-parehas yung haba. Kaya, kailangan talaga natin yung putulin. Para maano to, makabuelo ng maayos yung main. Andito kasi nakasalalay yung magandang bunga, yung maraming bunga. Dito talaga yan sa main. Kaya kailangan ito yung priority natin pagdating sa melon. Yung itong dalawa na to, tanggalin na natin. Ano pa to eh? Lalago pa to pag hindi natanggal. Ayan, tinanggal na. Tinanggal ko na. Kung natanggal ko to ng mas maaga, nung mga ano pa lang, mga 14 days pa lang. Tansya ko nito, mga nasa isang ano na to. Isang talampakan na rin mahigit yung baging nito. Wala sa ngayon, ano pa lang to mga master, kalahating talampakan pa lang. Inaagaw kasi yung bitamina ng dalawang sanga. Kaya mabagal lumago yan yung main. Tapos, nag-ano rin pala ako. Nag-abuno na rin pala ako ulit nito kagabi. Sa ganito kalaki, ang ina-apply kong abuno. Ito, ipakita ko na lang. Yun yung natirang abuno ko. Triple 14 yan mga master, gawa ng Philphos. Tapos ang sukatan ko dyan, ito yung sukatan ko sa ganun kalaki na puno ng melon.
4 na pulgada yung haba ng pagputol ko doon sa bote ng 1.5 na Coke. So isang ganito para sa isang puno. Mag-a-adjust pa tayo pag ano na yan, pag namunga ng mga master, mag-a-adjust pa tayo ng sukatan. Hindi ako nagme-maintain ng sukatan. Ang sukatan ko nakadepende doon sa ano, kung ilan yung edad ng tanim. So ikot tayo, ikot. Parang meron pa ako nakita dito. Ito rin mga master. Nakaligtaan yata ito. Hindi ko napansin. May mga talagang nakakaligtas talaga. Ito, meron pa dito. So ito yung pinaka-importante sa ano. Ito yung pinaka-importante sa melon. Mabantayan itong mga ano na to, mga sanga na lumalabas.